So yung mga pangat, dito na yung in-order natin mga pangat ha. Let's go, baba tayo. <laughs> So, hindi na tayo nag-lift mga pangat kasi pag nag-lift tayo eh, matagal eh. Yan dito mabilis to. Diba? Ito yung mabilis ang ano, paraan para makababa agad tayo. Malakas pa naman ang ating tuhod eh. Unahan pa natin mga nag-lift na yan. Dito siya sa baba. Ah, let's go kasi nga may naghahakot eh. No? Hindi ka tumagal, di ba? Dito raw siya eh. Pasensya na po sa kumakain, hindi po ito kulangot. Kayo na po ang humusga. So ayun mga pangat, baba na tayo mga pangat. At syempre mga pangat, meron tayong kakatagpuin ha. Samahan nyo lang ako mga pangat. Syempre, pagbaba tayo dahil may basura, tapon na rin natin mga pangat ha. Dahil basura, tapon natin. Let's go! Ah, init mga pangat. Grabe. Tayo pupunta tayo mga pangat para lang bandang Al Rigga. Sino man yun mga pangat, <laughs> syempre makikilala nyo rin. At sigurado kilala nyo na yun mga pangat. Yun, di ba? Let's go! So yung mga pangat, dito tayo sa tapat ng Rip Mall mga pangat. Huh? Al Ghurair Mall pala. So yung mga papakita ko lang sa inyo mga pangat yung ano, yung dating night market. Actually, naipakita ko lang sa inyo ito nung nakaraan mga. So pero ngayon <laughs> gusto ko siya ipakita ng gabi. Kasi nung nakaraan eh, medyo hapon-hapon yun eh. Ito siya mga pangat pag gabi. You know? Madilim na mga pangat, dati maliwanag, di ba? Kasi nga ano, maraming nagtitinda. Malungkot na mga pangat, no? Tapos humid pa, ang init pa. Imagine niyo kung halimbawa humid tapos may kainan dito, hindi siya tatauhin gawa ng sobrang init. Pawisan ka talaga dyan, sigurado. Ano, wala ano. Babalik yan mga pangat ano, sa mga winter time na. Ano? <laughs> Kasi talagang ano ba eh, bakaway pa eh. Ngayon parking siya, ayan oh. Parking, ano. Pag mamay-ari siya mga pat ng Al Ghurair, no? So may benta ka man o wala, magbabayad ka, di ba? Kay Al Ghurair, yun yun. Sa Al Rigga na tayo, parang ano, no, parang umuulan. Sobrang humid. Tatawid tayo sa kabila mga pangat. Let's go. Pero dito mga pangat sa kabila, no, sa Al Rigga, yung Al Rigga Night Market, eh, no? Boy pa rin yung gate, eh, no? Pasok tayo sa loob mga pangat, no? Dati pag pumapasok tayo sa gate mga pangat, liwanag, ang dami nagtitinda, di ba? Andito pa rin yung red carpet mga pangat, oh. At saka doon pa rin yung bilyaran mga pangat. Pero parking na siya mga pangat, no? Ayan. O, di ba? Pagka winter niyan, sigurado. Marami na naman ditong magtitinda. Punong-puno naman to ng kabayan at entertainment mga pangat, no? Pagkadating ng winter. Pero ngayon yan, isa siyang parking. Sobrang init mga pangat, solid, totoo lang. Time check muna tayo mga pangat.
12:31 na ng gabi. Madaling araw na mga pangat, mag-aalauna na. So dito pa rin tayo sa labas kahit na mainit mga pangat kasi siyempre meron tayong ka-meet up yun, ka-meet up talaga. Hindi, kailan nyo na yung mga pangat. Na-miss ko lang tong taon tong mga pangat eh. Kaya nandito tayo mga pangat ngayon sa labas, no? Tara, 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 tara. Ang init do, pambihira. Do, nanambok ka na do ah.
3 weeks pahinga eh.
<laughs> Bakit ka nandito sa labas?
Siyempre, may business appointment tayo ngayon eh.
Yeah.
<laughs> ABCD lang yan?
No? Sabi mga pangat ah.
True or false?
Ang dami. Ano to? Masyado kang galante eh. Bawal yun sa negosyo. Huh? Na?
Ah, wag mong i-vlog.
<laughs> Kaya tayo! Pakainin kita!
Gusto, kakakain ko lang, ikaw yung pakainin ko.
Ha? Patay. Hindi na siya Innova <laughs> mga pangat. Hindi na siya Inobyan. Ano ka na ngayon?
Expat.
<laughs> Expat na siya mga pangat. Next year, hindi na siya kasama sa shoutout na natin siya pa nag-FTR.
Sa iftar.
Pero kung nasa Innova pa rin tayo.
Malay mo, baka mag-hiring. Nagpahaba nga ako ng buhok eh.
Bakit? Bakit?
Gusto magpahaba. Sa Innova kasi bawal.
Eh, nasa hotel tayo eh. So yung mga pangat, magpapakain siya ng handa ka na ba sumagot?
Pasok tayo.
So yung mga pangat, sasamantala natin yung pagkakataon na kasama natin si Cedric. Siyempre, sasagot tayo ng mga ilang katanungan ng ating mga pangat dyan. Oh no! Siyempre, mga 6 years na dito sa Dubai. At the same time, na dala niya yung girlfriend niya, ngayon asawa niya na, at kinasal sila rito. Makakapagbigay siya ng mga any tips para sa inyo mga pangat. Magbabasa tayo ng mga ilang katanungan dyan. Shoutout kay J-Gab.
Number 10.
Siyempre, watching you because pupunta rin ako dyan para mag-work. 18 years old lang ako pero dahil may baby na, susunod ako sa nanay ko sa Dubai para mag-work at the same time mag-aral online. Any tips po para hindi ma-homesick? Hope to see you soon, brother. Keep safe. Yun.
Para hindi ma-homesick.
Yeah, tips o diskarte para hindi ka ma-homesick sa Dubai as a OFW. Ikaw muna sumagot. Kakain muna ako habang sumasagot ka.
Unang-una, para hindi
Unang-una, hindi pangalawa yan ha. Unang-una. Habang pawisan yung aming mga kilikili, unang-una.
ka pinakauna, mag-stay ka dito sa Rigga or Satwa.
Lakas. Yan.
Philippine 100.
Kumbaga, Deira, Satwa. Pag Deira, marami yan eh. Union, Salaldin, Muraqqabat.
Oo, buo na yan.
Yun.
Yung Deira kasi, pag dito ka nakatira, 80% Pilipino andito eh.
Oo.
Tapos yung ibang lahi, kunti lang. Kasi pag pupunta ka dito sa Rigga, makakasalubong mo sa daan, puro Pilipino. Pero Satwa parang pinakamarami doon talaga, no?
Satwa. Oo, Satwa kasi, yan yung tinaguriang Little of Manila dito sa Dubai.
Ito pangalawa.
Oh, ito yung pangalawa. Kaya crowded doon eh.
Tapos dito kasi sa Dubai, parang Pilipinas lang din. Kung mahilig ka sa basketball, may mga grupo sa basketball dito. Tapos kung mahilig ka mag-bike, may mga grupo sa bike, pwede kang sumali.
Mm. Puro Pinoy din.
Kung gusto mong bilyar, may grupo sa bilyar, fishing, may grupo sa fishing.
Scooter.
Scooter, oh, may grupo din. Kaya di ka mabobore dito. Basta ano lang, marunong ka lang makisama. Walang problema, di ka maboboring dito. Yun lang.
Napakaraping mapaglilibang dito mga pangat. Which is totoo yun.
Bago ka pumunta ng Dubai or any country na pupuntahan mo, meron kang goal, meron kang pangarap, ambisyon. Dapat baon-baon mo yun, yung pangarap mo, baon-baon mo yung goal mo. Meron kang malalim, may pinaghuhugutan ka kung bakit ka aalis ng Pilipinas, kung bakit mo iiwan yung pamilya mo sa Pilipinas para iwanan yung anak mo, asawa mo, o sino man kamag-anak mo sa Pilipinas.
Pinaghugutan.
Napakalalim dapat ng ugat na yun mga pangat, ng reason na yun kung bakit ka aalis. So yun pa lang, reason na yun para hindi ka dapat ma-homesick. Para hindi ka talaga ma-homesick mga pangat, iiwasan mo yung mga toxic na tao. Kahit saan, kahit saan bansa. Iwasan mo yung mga negativity. Pre, pagising mo sa umaga, negative ka agad yung marinig mo, iwasan mo yan. Iwasan mo yung mga tao na dadalhin ka dun sa alam mong ikawawasak o ikasisira ng pangarap mo. Kung hindi belong sa pangarap mo, ay erase ka agad yan. Real talk yan mga pangat. Kung para maging focus ka dun sa goal mo kung bakit ka nandito. Guess mo na siguro kung ano ibig ko sabihin. Kasi dito sa Dubai mga pangat, madaling makuha yung mga bagay na, for example, uminom, mag-beer house, mag-bar, kasi nasa paligid lang siya mga pangat. Ngayon, kung buo yung pangarap mo o goal mo sa buhay, ito pag tungtong mo rito, yun ang babantayan mo yung sarili mo. Kasi kapag halimbawa nasanay ka sa ganung lugar, na lagi ka nagbabar, lagi ka nagbe-beer house, o lagi kang nakikipag-inuman, ngayon, pag nag-iisa ka na lang, hahanap-hanapin ng katawan mo yun. So, pwede mong ika-homesick yun, pwede mong ikasira pa ng pamilya mo. Isa pang panlaban sa homesick, workout. Lagi kang mag-workout, kumbaga exercise, maging busy ka. Busy tayo sa trabaho, alam natin. Pero bukod sa trabaho, dapat meron kang ibang pinagkakaabalahan. Yung pinagkakaabalahan mo na yon is nakaugat pa rin yon o nakasangay pa rin yun mga pangat doon sa goal o pangarap mo, no, na pinagkakaabalahan mo. For example, gusto mong magkaroon ng negosyo pag uwi mo ng Pilipinas. So magkaroon ka ng isang bagay na pinagkakaabalahan bukod pa sa trabaho mo. Passion mo siya and then kumikita ka. Parang ganoon. O anything na bagay na pwedeng income, doon ka mag-focus. At pangatlo, spiritual life. Importante yan. Kasi hindi natin pwedeng sabihin na focus lang tayo sa pera kaya tayo nandito. Hindi, dapat balance ang buhay. May social life, may trabaho, may sarili, and then kailangan, importante sa lahat, meron tayong spiritual life, no? Kailangan mo yun, palaguin yung spiritual life para hindi ka ma-homesick. 18 years old, actually napakabata mo, 18 years old, so kalakasan pa yan eh. Yan yung pagkakataon din para magkaroon ka ng isang bagay na oportunidad na maging busy ka dun sa makabuluhang bagay. Huwag mong sayangan yung kabataan mo para mag-explore at magkaroon ng magandang kinabukasan. Kahit sabihin mo may baby ka na, hanapin mo lang, hanapin mo lang. Tuklasin mo lang, makikita mo yan. Importante yun, kasama mo yung magulang mo rito pag pupunta ka rito. Yun yung napaka-importante kasi hindi ka nag-iisa. Unlike sa mga kababayan natin dito na nagpunta na nag-isa, nakipagsapalaran mag-isa, totally talaga zero sa idea at pakikisalamuha sa ibang lahi at sa Pilipino, no? Sobrang hirap ng mga pangat. Pero ikaw, may kasama ka rito, may magulang ka, so magaguide ka niya. Ako, kagaya ko, pumunta ako rito.
Sobrang, alam mo yun, di ba? Talagang nanggigigil ka, di ba? Parang gusto mong makaahon sa kahirapan, kaya ka pumunta ng Dubai o ibang bansa. So dapat laging sariwa yun, sa isip mo yun, yung mga bagay na yun na babalikan mo at babalikan mo yung kung bakit ka nandito. Yung reason, yung dahilan para lagi kang may energy na maging straight lagi sa buhay. Yun lang.
Pag maboring ka, chat ka lang sa akin, mag-fishing tayo.
<laughs> Yun. Yun, tsaka isa, nagpi-fishing nga pala kami minsan. O syempre, ganito, pag naboboring ka, chay-chay ka lang, upo ka lang dito sa kanto, sa mga bangketa rito.
Basketball, bilyar.
Mawawala na yung stress mo. Tsaka syempre, huwag mong kalilimutan lagi mag-message sa pamilya mo sa Pilipinas, ano, sa asawa mo. Isang araw, huwag mong palilipasin yun na hindi ka magme-message. May reply man o wala, mag-message ka kasi nga, importante yun dahil communication pa rin. Syempre, magkaiba yung oras natin sa Pilipinas tsaka dito, 4 hours ang diferensya. Huwag mo nang hintayin mag-reply pa. So, busy rin yung sila sa Pilipinas, busy ka rin dito. So, importante, may communication kayo, voice record. Yan. So, yun. Sasagot pa tayo ng isa pang tanong mga pangat kung napupunta rito na naghihingi ng tips sa atin. Babasahin niya ni Cedric.
Ako sasagot, ikaw. Ako.
Parehas lang, sagutin mo rin.
Lods, napadpad ako sa video mo. Tips naman, buhay dyan. Paalis pa lang ako. Pa UAE. Salamat. Salamat daw. Lods.
Pagkatanungin mo yung buhay Dubai.
Para sa akin, parang Pilipinas lang eh. Haluan lang ng mga ibang lahi dito.
Pero ang kaibahan lang kasi sa atin sa Pilipinas, ito
Maraming bawal dito. Dapat iwasan dito. Di katulad sa Pinas na kung saan-saan ka lang tatawid dito, bawal yan. Tapos yung Ramadan dito, ewan ko ngayon, pag oras ng fasting, hindi ka kakain sa mga open area.
fasting.
Like sa labas ng, kailangan nakatago ka.
Restaurant. Actually mga pangat, ang Ramadan dito, hindi kagaya ng Saudi.
Kunti-kunti na nag-adjust ka.
Kasi kung napanood nyo naman yung mga previous vlog ko ng Ramadan, no, makikita nyo mga paano kumakain ako sa mga restaurant.
Parang
Kaya lang nasa loob lang ako ng restaurant. Dati kasi close yan eh. Way back 2018, 16.
18, 19, 20.
Yan, close yan sila yung mga restaurant. Pero after pandemic, nag-open na sila eh. Pwede ka nang kumain, pero nandun pa rin sa loob ng ano. Yung loob, hindi kagaya ng ganito. Tsaka isa pa mga pangat, no, yung ang kaibahan kasi pagdating sa Pilipinas tsaka dito. Sa atin kasi, sa ano sa mga simpleng tao, yung mga hindi naman talaga high end yung kagaya namin na ang inisip natin sa Pilipinas, paano yung kakain natin mamaya? Kakakain lang natin ng tanghalian ah. Ang inisip kaagad natin, kakain natin mamaya ng gabi. Kasi yun ang problema eh. Ng simpleng mamamayan, yung sasaingin mamaya, magkano yung sibuyas, bawang, mantika, toyo, suka. Dito hindi iniisip yung ganun.
Pag wala sa'yo, sa kasama mo,
Dito kasi hindi yung pinoproblema. Problema, alam mo yung pinoproblema ito? Yung renta sa bahay.
renta sa bahay, ang mamahal na, lalo na.
Tsaka basic yun. Kumbaga ang pinaka isa pang problema rito yung titirhan mo. Bed space or partition, marami kayo sa kusina. Eh, pakikisama sa bahay. Kung sanay ka sa bahay nyo na pagising mo, pamilya mo lang nakikita mo, dito hindi. Eh, pero kung first time mo sa abroad ito yung masasabi ko. Pero kung nakapag-Saudi ka na o ibang bansa, kahit sa Japan, Eh same lang rin, no?
Basic.
Iba-ibang tao, minsan may ibang lahi kayong kasama sa isang plot, mga gano'n. So, yun yung adjustment na gagawin mo. Siguro sa una, maninibago ka dahil siyempre hindi ka sanay, pero a week, a month, makaka-recover ka rin, ma-adjust mo yung sarili mo. Tapos sa trabaho rin, ganun din. Siyempre, iba't ibang lahi yan, adjustment pa rin. Kung inisip mo yung English, hindi naman barrier yung English dito.
No like, no like lang, okay na.
You, you, me, me, this, down, down, up, up, ganun lang.
Yes, yes.
<laughs> Tsaka sa sasakyan dito, yung transportation, madali lang naman. Yun, pag nagtatrabaho ka na, may dalawang klase rito. Naka-car lift ka at tsaka naka-commute.
Metro.
Yan, pag nag-commute ka, babas ka, magme-metro ka. Pag naka-car lift ka service, mayroon niyang timing, yeah?
Interval yan.
Oo.
Tagal. Siguro mga 30 minutes.
Isang oras.
Pag na-late ka ng isang bus, antay ka na naman 30 minutes. May dagdag ko tungkol sa pagkain is, kaya nasabi ko kanina pareho lang sa Pilipinas kasi kung gulay, kung ano dun sa Pilipinas, meron din dito.
Sige. Oo. Yo.
Tuyo, meron. Isda, prutas, dilata, yung mga noodles lahat, sardinas.
Dilata. Sardinas.
Sa amin kasi sa Bisaya, yung ginamos, bagoong, meron yan.
Ginamos, bagoong.
Kaya dito di ka mahihirapan maghanap kung anong gusto mong magtipid.
Kung nasa Pilipinas ka ngayon, magdala ka ng maraming malunggay.
Malunggay meron din dito.
Kasi yung malunggay sa Pilipinas, pabulat mo lang, dito mga pangat, ang malunggay ito, 8 dirhams.
8 dirham.
I-convert mo sa 15 pesos, umabot siya ng 100 plus pesos.
Plus, 100 plus. Ano lang yun? Walong tangkay lang yun.
Pero ang kangkong dito, sobrang mura ng 1 dirhams ang kangkong.
1 dirham lang.
Ay, isa pa, kapag ka ikaw naka-accommodation, so malayo ka sa syudad, of course, nandun ka sa mga disyertong lugar. Pero pag ikaw naka-live out, kagaya namin, para ka nasa Makati, Pasay, gano'n, di ba? Yun. Basta may trabaho ka lang, wala kang dapat ipagkaalala.
Walang dito. Basta may trabaho ka lang, kaya mo nang i-afford yung mga pagkain dito.
Walang problema. Pag nawala ka ng trabaho, ayun ang malaking problema.
Bahay.
Paano mo susustain yung bahay mo, yung pagkain mo, yung padala mo sa Pilipinas? Kaya yun ang iingatan, yung hindi ka mula ng trabaho.
So yung mga pangat, lumipat na kami dito sa loob ng Juice World kasi sobrang init sa labas. Avocado muna. Avocado with honey. Sa'yo.
Avocado with sugar, with milk.
Yun. 10 lang to. Ay, so 11 grams. Pero ano na yan, pure yan mga pangat. Sabi ko sa inyo, pure yan. Anong oras na? Yun. 2:36 na ng madaling araw. Diba? Wala naman tayong pasok bukas kaya vlog-vlog muna tayo. Grabe. Talagang malasa mo yung balat na.
Ampalaya?
<laughs> Yung balat mismo ng ano, yung aroma ng avocado.
Balat ng
Ano? Yung talagang pure siya mga pangat, pure. Sarap. Solid, tapos may honey.
Oh, di ba?
Bagay na bagay sa mainit na panahon. So yung mga pangat, kalabas na namin ng Juice World, yun, di ba?
Kanina, ang lamig ngayon, ang init na naman eh.
Oo, di ba? At syempre mga pangat, uwian na. Anong oras na? Mag-alas 3 na ng madaling araw. At syempre may dala-dala tayo mga pangat. Ha! Kung ano man to, dala-dala natin.
To be continue.
Syempre, sa next vlog nyo na ito makikita. Sponsor mga pangat, sponsor.
Sponsor by
Dudong, Dudong. <laughs> Kung ano man yung dudong na yun mga pangat, makikita nyo yung mga pangat sa next vlog natin. Kaya abangan nyo kung anong laman nito mga pangat. Abangan nyo, sinasabi ko sa inyo. <laughs> Mag-i-enjoy kayo rito. Kaya mga pangat, maraming maraming salamat sa panonood ha. At siyempre sa pagsama sa amin si Cedric. At sana nabigyan namin kayo ng magandang idea at tips dito sa mga tanong niyo mga pangat kung paano kayo magpunta rito sa mga bago pa lang. Yun, siyempre, don't forget to like, share, and subscribe kung bago ka pa lang. And think positive lang, good vibes. God bless you all. To God be the glory. See you in the next one. Let's go.
Let's go! <laughs>
3:20 na mga pangat ng madaling araw. Ang lakas ng pag mga pangat. Ewan ko lang kung nakikita nyo, sobrang pag. Grabe. Ganito mga pangat ang naranasan ko dati nung nasa DIFC pa lang ako. Fog is real mga pangat pag madaling araw. Actually, kala mo umuulan pag madaling araw. Tapos tumutulo yung mga bubong kahit walang ulan. Ganun mag-fog dito mga pangat pag madaling araw. Kaya nag-outro kami, hindi ko napansin na nandun kami sa Juice World. Tapos biglang kaming lumabas, nag-moist mga pangat. Ay yung ating GoPro. So medyo malabo. <laughs>
Let's go! <laughs>
Ulit, ulit, ulit. Let's go. <laughs> Ang lupit niya mag let's go. Ano? Sige na.
Saan ka, Adi?
Saan ka ba? Diyan ka.
Diyan ka, straight na.
Ah, nga pala. No? Hindi dito. Straight. Dito ako straight pag ano.
Ay, oo nga pala.
Oo.
Saan saan dito?
Oo. Sige na to. Ayun. Tara na mga pangat. Uwi na. Ito na mga pangat. Kukunin natin yung ating in-order na woven para sa ating t-shirt to mga pangat, diba? Check. Oh. Yun. Yung mga pangat, pinadeliver ni Karim, Madam Karim. Uy. Yung mga pangat, let's go na, let's go. <laughs> Kakabit na natin ito mga pangat sa ating t-shirt. Let's go.